Magandang umaga ulit. Eto na naman. Eto na ang aking paglilinis ng cucumber. So, pakikita ko sa inyo. Mag-uumpisa na ako. Ayan, inalis ko na yung mga yung mga nakasabit dito. Tapos, yung aking tali, aalisin ko na rin. So, meron dito, oh. Meron pang cucumber na nabuo. Pero aalisin ko na rin siya. I don't think na tutubo pa yan. Ayusin natin. Pero ito, mukhang tumutubo. Ayan o, ang cucumber niya. Let's see. Mag-uumpisa na ako. Kaya aalisin natin lahat yan. Oops, wala akong gloves. Matalim yung ano eh. Matalim yung, yung mga branches niya. Wala nang pag-asa to. Alisin ko na to. Pero ito, mukhang mabubuhay siya. Mm. Anyway, let's pull it. Oops, baka masira yung aking chicken wire. Nakikita niyo ba dito? Ibababa ko tong camera. Ayan ang aking gunting. Ilayo ko na lang tong ano, baka hindi nyo nakikita.
Ayan na. Natanggal ko na. Hihilahin ko na lang tong mga ugat kung may ugat. Ito na siya. So, nangyari hanggang dito, nilagyan ko siya ng hinukay ko. Pagkatapos, tsaka ko siya nilagyan ng gulay na yung mga, mga cucumber na tinanggal ko rito, binaon ko diyan para lumusog. Pero hindi ko pa kasi siya totally uh, nilagyan ng fertilizer kasi wala naman, hindi pa naman ako magtatanim. So, ang ginawa ko, nilagyan ko siya ng gulay na tinanggal ko rito. Dito, yung cucumber, dito naman yung radish, uh, labanos, mga dahon. Tapos, nilagyan ko ng sand para siya maging buhaghag, hindi yung clay na clay. Also, inalis ko yung mga inalis ko yung mga ganyan, ugat. Yung mga ugat na nakuha ko dito. Clay, ugat, yan ang nag-i-stop para maging masustansya yung, yung lupa. So, ito ready na siya. Pag meron akong, uh, lalagyan ko siya ng dahon ng, ng mga kamatis. Ayan ang hinukay ko. Lalaliman ko pang konti. Tapos lalagay ko yung dahon ng kamatis para maging malusog at saka ng buhangin. So, yun na yun for now. Manananghali na kami. Tanghali na. Bye-bye! Pero tingnan nyo itong mga <laughs> marigolds, ang sisigla nila. Okay. Bye-bye.